<coughs> Ah, magandang hapon po mga kaubayan. Mga kaubayan, sa oras na ito ay narito po tayo sa lugar ng Castillejos. Dito sa mismong bayan ng Castillejos mga kaubayan, at uh, nagmisyon po tayo dito sa Castillejos. Kaya napadaan po tayo dito sa bayan kasi dito po tayo sasakay. Kaya lang nanibago tayo mga kaubayan dahil uh, ang ganda ng plaza ng Castillejos ngayon mga kaubayan. Ang daming nagtitinda. Siguro hanggang matapos ang taon ito. Kaya samahan niyo po ako at ikutin po natin ito mga kaubayan. Tignan po natin. Oh. Ang daming mga street food dito mga kaubayan. Oh, ang ganda oh. Ang ganda ng plaza ng Castillejos ngayon. Oh. Tignan po natin mga kaubayan. Igala po natin ang ating camera para makita po natin ang kagandahan ng bayan ng Castillejos mga kaubayan. Dito po mismo sa may munisipyo ito mga kaubayan. Itong pinaka-plaza nila. Kaya siguro hanggang matapos po ang bagong taon na ito mga kaubayan. Tignan po natin, ikutin po natin mga kaubayan. Itong daming mapagkain mga kaubayan. Ang sasarap po. Tignan po natin. Oh. Hanggang sa dulo ito mga kaubayan, ikutin po natin lahat. Tignan po natin mga kaubayan. Ang ganda po ng plaza ng Castillo Zambales mga kaubayan. Araw-araw po tayong dumadaan dito mga kaubayan, pero hindi po natin napapansin ganito pala dito kaganda. Kaya ikutin po natin at tignan po natin yung masari-saring mga pagkain ng Sambalinyo mga kaubayan. Ito, titigan po natin, no? Ang sasarap po mga kaubayan, nakakagaw- nakakagutom po. Kaya yung ating mga kaubayan na namamasyal ng Castillo Zambales, bumaba po lamang kayo dito sa mismong babaan terminal at makikita nyo na po ito. Dito sa harap ng plaza ng uh, munisipyo ng Castillo Zambales, dito po mismo sa harapan, sa pinaka-plaza po mga kaubayan. Tara na po, ikutin po natin mga kaubayan. No? Ang daming mga pagkain mga kaubayan. Ay, <laughs> andyan ka pala. Dito pala kayo? Oo, ngayon ko lang nakita, ganito pala dito. Ang ganda, anong paninda nyo? Paggabi, maganda. Eh kaso, <laughs> hindi ako pwedeng magpagabi. Eh, dahil nagla-live ako paggabi. Ito ang pinakapwesto nyo. Ayos ah. Oy, may boyfriend ka, nagdi-date ka. <laughs> Wala. So, eh, teka muna, mag-vlog muna ako. So, iikot ako mga kaubayan para makita po natin ang kagandahan ng bayan ng Castillo Zambales. Ikutin po natin.
Ito mga kababayan, no? Sari-sari, oh. Kaya yung ating mga kababayan na napagod sa biyahe, pagbaba ninyo mga kababayan, pumunta po lamang kayo dito. Sari-saring street food po ito. Ito din, ibang klase ito mga kababayan, no? Oh. Masasarap to mga kababayan. Yan po, sari-sari po mga kababayan, yan. Ganon din po dito sa kabila, tignan po natin, oh. May mga lumpia, may mga burger. Ikot po tayo mga kababayan at tignan po natin yung palaruan ng mga bata doon. Ikutin po natin pa ganun. Tara na po. Ito, ito may mga tuhog-tuhog din to mga kababayan, no? Tignan po natin. Magkabilaan siya mga kababayan. Sari-sari po. Kaya ang laki po ng pinagbago ng bayan ng Castillejos, mga ang laki po ng pinagbago, ang ikinaganda, ikinaunlad ng bayan ng Castillejos. Yan po. Pagpatuloy po natin ang paglalakad mga kababayan. So, pag naamoy mo po yung mga usok ng mga ihawin, ay nakakagutom mga kababayan. Yan po. So, bali dito po nagwawakas itong street food na ito mga kababayan.